Trace mo lang yung lane mo, signal kang kaliwa. Pasok sa kabilang lane. Yan. Gitna, ano? Diretso lang. Signal ka ng kanan. Tingin mo na sa mirror sa kanan, syempre. Wala. Tapos tingnan mo itong mga gagaling dito. Yun. Tingnan mo kung kasabay.
Oh.
Itong kasabay mo. Pwede kasi pumasok yan sa lane mo. Yan, kagaya pumasok siya. Pero safe naman kasi malayo naman siya. So, diretso. Basta isang sulyap lang.
Diretso na?
Hindi, hindi, hindi. Ikot lang tayo.
Ay,
Ikot pa tayo. Kasi kailangan matutunan mo yung tamang pag-approach. Kagaya nito, yung mga nag-e-entry. Yan, titingnan mo agad. Oh. Tingnan mo siya, nagbabagal siya. Ayan, oh. So, hindi siya dumediretso kasi maraming nag-e-entry. So, ganyan din gagawin mo. So, itong exercise na to, para to sa overtaking.
Ah.
Para pag nag-overtake ka or nag-changing lane, yan. Tapos, syempre, yung pagsulyap sa kaliwa't kanan, kaya para mahasa ka, no? Kaya ito muna, dito muna sa roundabout. Para pag nasa highway ka na at maraming sakyan, hindi ka na nahihirapan mag-adjust. Okay, signal ng kaliwa, pasok. Tapos, silip sa kanan, syempre. Titignan mo yung mga galaw ng ibang sakyan, no? Okay, o, signal, pasok nga sa kanan. Tingin sa kanan mirror, syempre. Ito, kasabay mo, tignan mo kung papasok sa lane mo lang. Ayan, kasabay mo, ang dami, ayan, no? Yung truck, so bagal ka. So, although nandiyan ka, minsan may papasok yan bigla, ha? O, tignan mo itong ano, pick up.
Ano na?
Okay, yan. O, ikot pa ulit, ha?
Sige.
Kailangan maramdaman ko na kaya mo nang i-adjust yung sakyan mo. Yan, ito, silip sa kanan, marami nang gagaling dito. Pero di mo kailangan mag full stop, hindi naman kailangan. Kailangan mo lang basahin yung galaw. Pag alam mo nga abutan mo, babagal ka. Yan, yung mga pumapasok na ganyan, kailangan masanay yung mata mo na. O umiikot na dyan, tumitingin na sa mga bawat sulok ng iyong sakyan, yung mata mo, no? Hindi kasi puro, puro abante lang yung alam mo. Okay? Ayan, alalay ka kasi yung mga yan ang gagaling sa likod mo ay papunta doon. Eh tayo, paikot tayo. Sige, go. Yan. Okay. Diretso. Silip sa kanan ulit. Diretso lang. Itong e-bike, tinan mo yung e-bike, oh. Papunta sa lane mo yan. Naka-straight siya. Ayan. Kasi pwede kayo mag-unahan. Kaya tandaan mo ha, sa isang lane, di kayo pwede magsama. Di pwedeng dalawa dyan sa isang lane. Na. So, kaya nag-aagaw-agaw sa isang lane kasi marami yung sakyan. Ngayon, kung bibigyan mo tigi-tigi isang lane yan, siguro walang mag-aagaw-agawan. Kaya lang napakalaking kalsada ang gagawin ng gobyerno sa iyo. No? So, kaya tama, eh, ganyan lang. Uh, obserbahan mo yung galaw ng mga sakyan kung papasok mo sa dadaanan mo. Kagaya niyan sa kaliwa, sa kanan, sa unahan, nasa likuran mo. Yan. Titignan mo yung mga galawan. No, kung di mo makita dyan sa salamin, di mag-head over the shoulder ka. Pero kung makikita mo naman sa salamin lahat ng galaw ng sakyan, salamin na lang para importante kasi yung mata sa unahan eh. Yan.
Ayan, kailangan magalaw. Malikot, tinitingnan lahat ng mga gumagalaw sa gilid, ano? Yun ay, ay kagaya ng dalawa, oh. Di ba? Yung dalawa, nagpanggirian na doon. Kasi yung isa mabilis, yung isa gusto rin bumilis, eh di magbabanggaan talaga kayo, ano? Diyan ka. Diyan ka muna, pwesto ka muna dyan. Okay, o, changing, change ka ng lane sa kanan mamaya. Pag meron na, so diretso ka lang. Maintain mo lang yung speed mo. Maintain mo lang yung speed mo. No. Tingnan mo lang dito. Okay, go. Maintain lang. Dito kasi, wala naman dito basta-basta papapasok kasi nasa pinakadulo ka na eh. Ito ay pang ano to, kumbaga uh, U-turn ka. Okay, dito naman sa dulo ay yung mag-exit ka na, dito sa kanan. No? Yan, diretso. Pagkalagpas dyan sa banda dyan, saka kumuha ka ng isang lane sa kanan. Pero bago kumuha ka ng kanan, syempre signal muna. Signal ka. Tapos silip dito. Kasi more on blind spot ito eh. Kasi kurbada to. Ayan, oh, wala dito. O, yun nandun ang gagaling doon. O, wala. O, diretso ka na, focus ka na.
Wala.
Go. O, may bumilis, no? Ayan, no? Hahabol, ano?
Wala na.
O, di ba? Kasi unang tingin mo yan, wala. Mamaya bigla may bibilis, ano? So, alerto ka lagi sa galaw ng mga sakyan. Okay, gas. O, wala naman galing dito. O, wala. Malinis. O, focus dun yan. Ayan. So, mag-signal ka ng kaliwa. Pasok ka na dyan sa kaliwa. Ayan. O, diretso. Ikot ka lang ng ikot. Ayan. Para masanay ka lang. Sa palagay mo ngayon, na, na-obserbahan mo yung galaw?
Opo, na ano, naramdaman.
Okay, nararamdaman mo na galaw ng mga sakyan sa gilid mo.
Opo.
Yan. Ito yung exercise dito sa roundabout. Napakalaking bagay nito. Pag napunta ka sa mga siksikan ng mga kalsada, hindi ka na mahirapan doon sa galaw nila. Kagaya nito. Ayan. Di ba? Ito. Attention mo sa kanila lang. Tapos focus dyan sa unahan. Tapos sulyap sa kanila. Ganun yun. Ano? So hindi pwedeng puro unahan lang yung mata mo. At maraming sakyan sa likod. Ayan. Oh. Pag hindi nagalaw yan. <laughs> No.
Tandaan ko po, na-distract ako sa ano, sa windshield.
Pag di na, pag nadidistract ka doon sa ano, unahin muna mag-focus sa kalsada, ha.
Apa.
Pabayaan mo gumalaw ng gumalaw ng gumalaw ng ganyan ng wiper mo, ha.
Apa.
Ang unahin mo manibela mo. Ha, huwag mo unahin yung wiper. Baka mapabayaan mo lang siya kahit maghapon niyang dyan, ano. Ang importante dyan, ma, ma ano mo yung may straight mo yung sasakyan sa kalsada, ano. So huwag kang madidistract. Okay, ito na mo siya, pinabayaan lang natin yung ano, yung wiper. Pero di naman nakaka ano sa atin. Kumbaga, kaya ka natatakot lang baka may mangyaring masama sa wiper mo.
Ah, nakaka...
Hindi naman, eh, kahit nga maulan, di ba? Wiper ng wiper lang siya yan. Pero yan ang sasabi ko sa'yo na dapat labanan yung distraction na yan.
Apa.
No, ayan, kaya huwag kang matakot yan. Kahit baka magano yan. Ay, diretso lang, laban na na. Ha?
Yan, oh. Okay. Oh. Kasi yung mga nadidistract, kalimitan na daan na aksidente. Kasi inuuna yung wiper. Gumana, oh, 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 eh, nandun na sa, ano, so nataranta na.
Pumindot. Apo.
So, huwag kang matataranta doon.
Ah, sige po.
Na, pabayaan mo lang sa manibela. Importante manibela. At brake. Yan, dalawang yan, ha. Una-una ka muna, mamreno ka muna, magpagal muna, bago manibela. Okay?
Sige.
Kasi mamaya, nakamanibela nga, kinipihit mo manibela, dire-diretso ka naman, dire-diretso ka sa, sa gitna niya, ano. So, disgrasya nga abutin mo. So, unang gina, ang ano, minor muna. Ito may truck dito, ah. Sisilip ko dito.
Apo.
Okay.
Dito. Dito.